Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo nang magkape at pandasal. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin, ang tao ay kawangis ng Diyos. Madaling makita ng isang bata ay anak nga ng kanyang magulang. Maraming palatandaan ng pagiging kawangis. Pero medyo mahirap ito kapag sinabi nating ang bawat tao ay kawangis ng Diyos. Paano nga ba magiging kawangis ng Diyos ang isang magnanakaw, rapist, addict, mamamatay tao, korap na opisyal, o kahit sinong nakasakit sa akin? Mata ng pananampalataya ang nakakakita na ang bawat tao, kahit ang aking kaaway, ay kawangis ng Diyos. Ang paniniwalang ito ang nagbubukas ng aking mata para makita pa rin ang kabutihan at kagandahan ng isang tao. Kung saan may kabutihan, naroon ang Diyos. Kung saan may kakayanang magmahal at magmalasakit, naroon ang Diyos. Kawangis pa rin tayo ng Diyos dahil hindi humihiwalay ang Diyos sa atin kahit tayo'y makasalanan. O Diyos, salamat sa pananatili mo sa amin. Makita ka nawa namin sa lahat ng tao. Amen.